Good morning po sa ating lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delosantos ah, para po magbigay ng opinion ko dito kay Baby Carla at kay Viancy. Ano po mga kapatid, at ah, alam naman natin, panoorin natin po yan sa vlog ni Kuya Val Santos Matubang dahil napakaganda nga pong balita. Yan mga kapatid, happy Sunday mo muna sa inyong lahat. At ah, at ako po ay natutuwa po dito sa ginawa ni Bibi Carla kasi Viancy na ito nga po ay nagbigay ng, alam nyo naman po, ito na nag-donate po sa school nila. Panoorin po natin yan sa, sa vlog ni Kuya Val na talagang nakakahanga po ang isang Bibi Viancy at ah, Bibi Carla na sila po ay nag-donate ng salasit po dito ki ano ah dito po ki sa school. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ako ay talagang natutuwa talaga dito at oh, ah, panoorin natin po ito, ano?
Ayan po, mayroon tayong deliver na lamisa sa pa.
Pakinggan po natin.
Bigay nila Viancy at Carla sa school. Ano school niyo, Carla?
Ayan si Baby Carla.
Ano, ano? Yung Pambuhan yan? Pambuhan High School?
Kambuan na school yata.
Yan, bigay po nila yan, mga kalingap, sa school nila ni Viancy at saka ni Carla. Ito yung ano, dalhin ko ngayon doon. Grabe, no? Mga ganyang estudyante po sa school.
Ako talaga ay proud na proud din po dito sa mga ganitong ah, beneficiary na, na nakakatulong.
Napakabait. At siyempre po, may tulong din po si Kalingap Rab. Cash At ito po muna ang dalhin ngayon, mga kaibigan, doon sa school nila Carla sa Pambuhan High School. Ayan. Nasakay na po ito. Nasakay na. Sige, dito tayo dito. Ayan po.
Nakakahanga, no?
Punta kayo po sa Pambuhan High School. Mga kalingap, mga kaibigan.
Ayan mga kapatid, at ah, nakita naman natin yung ah, video po ni Kuya Val na yan may kaunti lang. Ah, talagang nakakahanga po talaga ang mga ganitong kagaya ni Bibi Carla na isang beneficiary na ngayon po kahit papaano ay nakakatulong na rin. At nagdonate nga po si Bibi Viancy at ah, Bibi Carla doon sa school nila, sa high school, Bambuhan daw <laughs> yata yung high school nila, no? Ah, talaga po ako dito, Sa mga ganitong bata na beneficiary na sila po ay tumutulong, ay so proud, di ba? Ah, nakaka-proud po ang dalawa, lalong-lalo na po si Bibi Carla na yung pagtulong niya, namimigay na rin siya, yung kung ano po yung blessing na tatanggap niya, talaga pong ah, ipinamamahagi niya rin. Ano? Hindi po siya makasarili, hindi po siya sakim. Kaya po alam mo sa kagaya po nito nila Viancy at ni Carla na nababas nga po, kagaya na po, 'di ba, si Viancy, pagkatapos mablessing yung kanilang bahay, talaga pong ah, sari-sari yung kanyang mga basher. At lalong-lalo na po si Bibi Carla, 'di ba? Na kung ano-ano pong pinaparatang po dito at ah, mabuti na lang po at ah, naupa <laughs> yung kanyang mga issue po dito sa Jomcar, talaga pong ah, may napa. At ngayon nga po, may kinaharap na naman na panibago na naman na pong issue kay Bibi Carla, kaya naririto kami ah, sa inyo, Viancy at Bibi Carla, na nandito lang kami, hindi kayo nag-iisa. Nandito kami na para ipagtanggol ka namin, pagtatanggol ka namin sa mga masasamang loob. <laughs> 'Di ba mga kapatid? At ah, nakakalungkot nga po na ito nga si Viancy, nung matapos na maribong cutting yung kanyang bahay, ay sari-sari pong ah, naririnig natin na isyu. Ano? At et, ito naman si Bibi Carla, ngayon nga may kinaharap na naman na issue si Bibi Carla na tungkol nga po dito kay David na sinabi nga nito ni, kani sino to? Na lintik na ito na pan <laughs> na grabe po talaga mga kapatid itong si Egypta, no? Ah, di ko kaya alakalain sa ganung edad niya na grabe yung ginawa niya talagang issue na pwede ka naman kahit po yun ay pinulot mo lang doon. Pero ikaw naman yung nagpalabas sa thumbnail, di ba? Kata, kaya Diyos ko po, grabe. Kaya naku Diyos ko, talagang ituloy mo na Kuya Bal at nandito lang kami, susuporta talaga sa ano at, at ah, kahit anong mangyari Kuya Bal, hindi po mag-iisa si Viancy at nandito kami, tuloy lang lang po ang laban. Kasi hindi naman po papayag siguro na balar- balahurain ang isang Bibi Carla. At ah, mag-ingat-ingat po kayo yung mangbabalahura po sa mga love team. At lalong-lalo na sa mga Kalingap Angel. Ingat-ingat po tayo at na magkalalagyan po tayo dyan.
Ano? Ah, yung mga Hershey-Hershey mo ay alam niyo po yung pwede naman tayo yung opinion, pwede natin. Pero po yung kung mga below the belt na rin po yung ipararating ninyo la, dito sa mga beneficiary ng Kalingap, nako. Maghanda kayo dahil hindi kayo palalagpasin ni Val Santos Matubang. Di, salute ako Kuya Val na talagang nandiyan ka na hindi mo sila pababayaan. Kaya naririto lang naman kami para umalalay din sa iyo, Kuya Val. <laughs> At ah, hindi kayo nag-iisa. Sabi nga, one family, one Kalingap, di ba? Pag nakasilong ka sa Kalingap, talagang mayroon kang ah, karamay. At hindi ka talaga, di ba? Pag nandun diyan kaya nakasilong ka sa ah, Kalingap, hindi ka nila pababayaan. Iyon po ang tingin ko dito dahil ang dami ko na na po na nakita sa Kalingap na talagang umasinso. Kaya po tayo po ay dandahan. Ang kagaya po ni Viancy at ni Carla na talaga pong ma, nakakatulong na yung mga blessing na natanggap nila ay ibinabahagi nila. Sasaluduhan po natin yan. At uh, nandyan po tayo sa Kalingap bilang paglingap at yung kabutihan, hindi kagaya dito kay Egypta na puro lang po paninirang puri. No? At hindi ko po yan nakakalimutan po yung mga kapatid yung ginawa niya dito kay Kalingap Rab at kay Kuya Val na talaga pong ano, yung pinalagpas po ni Kuya Val. Pero sa pagkakataon ito na ginawa niya kay Bibi Carla na paninirang puri, ay nako, ka, ano, Egypta, kilabutan ka na, tagtago ka na kahit saan butas ng mundo. <laughs> Ako'y talaga sa totoo lang, mga kapatid, itong um, dito sa social media, dapat tayo mag-iingat. Huwag tayo yung banat ng banat na ang akala nyo ay kayo na ang magaling. Ano, Egypta, ala, nal naluki ka na. <laughs> Ako talaga sa totoo lang talaga dito sa ano, nung una talaga ako'y talaga galit na galit. Talagang kung ano-ano nan po ang lumabas sa galit ko po talaga. Pag galit ka pala talaga, hindi mo yan makukontrol na. Kaya nag-quick live lang ako. Pero sa totoo lang ngayon, ah, dahil nga sa ginawa ni Egypta, ako'y tumatawa na lang dahil nakita nyo naman itong mga bata na ito, na si Carla at si Viancy. Tingnan nyo.
Namahagi ng kanilang biyaya na natatanggap po dito sa Kalingap. Kaya nagbigay naman sila dahil kahit papaano marunong silang tumanaw ng utang na loob at mayroon sila na um, pagmamahal sa kapwa, 'di ba? Yun lang ang masasabi ko po mga kapatid dito sa dalawa, kay Bibi Carla at kay Bibi Viancy, na thank you so much sabi ginawa mo ninyong pag pag-donate ng mga upuan sa inyong school. Ayun, kahit po paano ma marirecognize kayo na ay, itong estudyante ko ay napakabuti naman na, na kami po ay naki, naalala, 'di ba? Yun dito yung maganda dahil isang is, dating estudyante na binalikan po yung kanyang pinapasukan kung saan sila natuto. Ano po? Yun lang po dito yung napakaganda na nagawa po nitong dalawang ito na si Carla at si Viancy. Ano? Masaluto po ako mga, mga kapatid at thank you so much po talaga na napakaganda po yung naituro ninyo diyan sa school niyo dito sa dalawa na talagang nakakahanga mga kapatid. Kaya masaya yung mga guro na naalala sila na yung dati nilang estudyante, di ba po, yung dati nilang estudyante na binalikan, nakaalala, na kahit alam nila na wala pa po silang ah, ano yung trabaho at maswerte ngang natulungan ng Kalingap. At nandiyan po, binalikan po ang inyong school. Kaya nakaka-proud po yung school ninyo na may kagaya po dito sa dalawa, si Viancy at si Bibi Carla, no? Marami pong salamat at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab. At sana po tuloy-tuloy lang po yung mga love team na kagaya po ng Danjoy, uh, Jumcar, Edsy, Ed Pau, si Dross, um, ito nga, may yung kay Milka at kay J. Brad <laughs> ay may reaction tayo dyan. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you. Bye-bye.